Hi, good morning. My name is Louis Aldas Jr. Ikaw ba yung OFW na gusto nang makapag for good? Ikaw ba yung OFW na gusto na magkaroon din ng malaking savings? Alam mo ba sa Tao Elevate, marami ng OFW na kapag for good. Marami na ring OFW nagkaroon ng malaking savings. Okay kabayan, ano ba yung Tao Elevate? Ang Tao Elevate, 3 taon na po. Ang CEO natin, Engineer Robert T. De La Viña. Okay, paano ba mag-join sa Tao Elevate? Ang kailangan mo lang gawin, bumili lang ng package natin na nagkakahalaga ng 8,980 pesos. Ano-anong matatanggap mo? Una, meron ka pong matatanggap na 9,000 worth of products. Pangalawa, 100,000 accident insurance. Pangatlo, ATM for our daily payout. Yes po, daily payout po ang Tao Elevate. Pang-apat, meron ka pong discount up to 40% lifetime. Panglima, business kit para mapag-aralan mo po ang negosyo natin. Pang-anim, personal web page. Dito mo po mamomonitor yung business mo 24/7 kahit nandiyan ka sa ibang bansa. Pang-pito, online training. Ibig sabihin, kahit wala ka dito sa Pilipinas, kahit nasa abroad ka, mapag-aaralan mo yung negosyong Tao Elevate. Yun ang matatanggap mo sa 8,980 pesos mo. Sulit na sulit. Kabayan, punta na tayo sa pinakagusto kong parte ng negosyo, yung kitaan. Simple, left and right lang. Kabayan, sa sobrang ganda ng negosyo, maraming sasali sa'yo. Sabihin na natin, sumali si friend A mo, nilagay natin sa left. Kikita ka kaagad ng 1,000 pesos sa retail bonus natin. Si friend B mo, sumali, ilalagay natin sa right. Kikita ka ulit sa retail bonus natin ng 1,000 pesos. Ang pinakamaganda pa dito, meron tayong tinatawag na dual group bonus. Ang rule sa dual group bonus, every time na may papasok sa left, every time na may papasok sa right, kikita ka po ng 1,500 pesos. Oo, 1,500 agad. Ibig sabihin, sa dalawang tao na napasok mo, kumita ka na ng 3,500 pesos. E paano pag si left and right mo, nakahanap din ng left and right? Ibig sabihin, may dalawa sa left mo, may dalawa sa right mo. Ilang pares yun? Dalawa. Ibig sabihin, kikita ka po ng 3,000 pesos sa dual group bonus natin kahit hindi ikaw ay nagpasok. Paano kung dumami ng dumami yung left and right mo? Ibig sabihin, tuloy-tuloy na yon. Kikita ka ng 1,500, 1,500, 1,500, 1,500. Katulad ng maraming OFW na kumikita dito sa Tao Elevate. At ito pa kapatid, kabayan, paano pag lumaki ng lumaki yung grupo mo?
Meron po kaming tinatawag na Unilevel and Stair Step Bonus. At yun ang surprise pag nangyari sa iyo yun. Malaki ang kitaan doon at nakakatuwa, kahit wala ka nang ginagawa, tuloy-tuloy ang kita mo, kabayan. Maraming salamat po, and this is Louie Aldas Jr. sending you good vibes.